Hello guys! In today's video, kami ay magpapagawa ng salamin. <laughs> So, samahan nyo kami. So, ayun nga. Ang ating appointment ay 12:30 sa ating eye clinic. So guys, samahan nyo kami. Say hi to my vlog! Hi! Ayun guys, tara na.
Dahil nga guys, bumagsak yung dati kong salamin at kailangan ko magpagawa kasi mahirap mag-drive ng medyo malabo yung mga mata.
Sa ating daanan. Daanan sa aming lugar.
Kaya naisip kong magpagawa na lang. Inintay ko lang yung aming insurance card para magamit sa pagpapagawa. Medyo mahal kasi dito yung pagpapagawa ng salamin.
Service Canada.
Kung wala kang insurance, isu-shoulder mo lahat yung bayarin.
Dito na lang.
Kaya hinintay ko talaga na dumating.
Inday. <laughs> Meron kaming appointment.
And dito nga pala guys, kapag magpapacheck up ka ng mata, ayan, kailangan mo ng appointment para mas hindi ka maghintay ng matagal. Yun, katulad niyan, saglit lang kami naghintay, wala pang 5 minutes. Natawag na agad ako. Ako yung nauna kasi si Inday yung huli, kaya ako na lang nakapag-video sa kanya. Ako hindi niya na-videohan, nahiya yata. <laughs> And then, pagkatapos kukunin mo na lang yung result dito. Tapos, ayun, covered naman siya ng insurance. Hindi lahat, pero at least nakabawas dun sa amount na babayaran namin, 'di ba? Ibibigay nila yung resulta. Ayan yung ano ng mata ko. Tapos bahala ka na kung saan mo gustong magpagawa ng salamin, pwedeng sa kanila or sa ibang bilihan. Ako kasi dito na ako sa kanila bumili kasi nakita ko maraming mga magaganda. And ayun, pumili-pili na tayo. Oh my gosh, sana okay ang napili ko. <laughs> And after nga nun, natapos na and yun, uwian time.
So, ayun guys, natapos na nga ang aming pagpapacheck up. Ayun, kumain ako ng candy. Nagugutom na. Yun, kailangan kong magsalamin. Si Mayor, hindi pa niya kailangan magpasalamin. Kaya ako na lang muna. So, covered siya ng aming insurance. Kaya, nagbayad man ako pero konti lang. Konti lang, malaki pa rin yun pag kinonvert mo sa Pilipinas.
And ayun na nga guys, reveal na natin. Eto siya, ayan. Ah, asan ba? Ayun. Kung wala kang insurance, 450 ang bayad. Kasama na yung check-up at saka yung salamin. Since may insurance ako, 140 na lang yung binayaran ko at sinagot ng insurance yung iba. Yun lang guys. Bye and see you again on my next video.